Madilim yala comigo. Hi guys! For today's video guys, nandito na yung order natin. Dumating na yung ating order na, ano ba yan? Solar. Ayan. May solar na tayo guys. Buksan na natin ito. I-unbox na natin to. So, tingnan natin. Okay? Dilim sa akin. Unboxing tayo ng solar. Ganito pala itong solar na to. Ayan. Magkano to? nine hundred. Dalawang piraso na guys. nine hundred ito. I don't know. Hindi na lang. Open na lang. Ganun. Hmm. Ayan. Kasi dito sa amin guys, sa bukid, brown out naman. Laging brown out. So, mag-order na lang tayo ng ganito. Kahit wala tayong internet, may ilaw. May ilaw tayo. Ayan. Ayan guys. Ay, ayan. Dalawa. Ayan, dalawa siya. Ayan. So, mag-open tayo ng ganito. Tingnan natin kung paano ba to. Ayun. Hindi pa tayo nakauwi sa Pinas. Hindi pa tayo.
Sabi lang.
Sabi. Ayan. Ay, ginawa ko.
Mga grande.
Ayan. Nandito yung manual niya. Ayan, may, may remote pala to.
Ano?
Ayun. So, ito yung mga screw niya.
Two.
So, ganito. Ayan. Hindi ko alam kung ano to. Basta. Ayan. Ayan, guys. Ay, ano pa to?
Kasi,
Meron pa. Ayun.
kasi ilaw.
Ay, ito pala yung ilaw, guys. Oh. Ayan.
Yung alto yun.
So, yung kanyang wire. Ito. Tapos, buksan natin ito. Ato, ano to to? Ito na yung,
Saan?
ah, yung solar na. Ito yon. Ganito. Ayan. So, dalawa.
Mahal na kuryente kanina.
Ano mo gani? Ayan. So, mura lang guys. Dalawang piraso na. nine hundred seventy-four. nine hundred seventy-four, dalawa ng ganito. Yan. Oh, ayan. Ganito. Ayan. Ayan. So, oh, diba? Meron na tayong ilaw. Bumili ako nito kasi sobrang, uh, ano ba, sa kuryente. Laging, laging brown out dito sa amin. Kaya ito na lang gamitin natin. Uh, matipid pa tayo sa kuryente. Okay? So, yun. Hindi natin alam kung paano to i-assemble. Hanapin natin kung sinong marunong sa kanila, mga anak ko, mag-assemble nito. Okay? So, nine hundred seventy-four. Buang bulag. Ayan.